Hello mga sir, battery problem tayo ngayon mga sir. So ito, mukha pa siyang okay. Pero hindi na talaga siya nagkakarga, hindi na siya nagcha-charge. So ang solusyon dapat natin dito ay yung kuto. Hahanapin natin yung kuto. Kaya lang ang problema, yung mga ganitong battery sa Samsung, wala talaga siyang kuto. Meron siya, lisa pa lang. Ayan, yung dalawa, lisa pa lang yan. Di pa kuto yan. So, wala siyang kuto dyan. Kahit balibalik ta rin nyo yan, walang kuto yan. Oh. Oh, di ba? Wala talaga. Eh, paano ang gagawin natin dyan? Ibig sabihin ba niyan, bibili na tayo ng bago? Eh, mukha pa namang okay. Hindi naman siya lumobo. Yun nga lang, ayaw lang talaga mag-charge. So, ano nga ba ang sekreto natin dyan mga sir? So, sige. Ito na, ilalabas na natin yung sekreto natin dyan. Ayan. Battery acid na pang cellphone. Saan mabibili yan? Sa Motolite Store, sa mga bentahan ng battery. Itatanong nyo lang yung battery acid kamo na pang cellphone. Huwag yung pang motor ha, yung pang cellphone ang hanapin nyo. So, ilalagay natin siya dito sa syringe. Kagaya niyan. Kunti lang mga sir, huwag nyo masyadong dadamihan. So, ito kasi mga sir ay may kakayahan siya na mag-repair ng mga sirang battery. So, i-apply natin dito sa kanyang battery board. Kunti-kunti lang mga sir, huwag masyadong marami. Kasi pag nasobrahan sa lagay, maglalaho yung battery, magiging abo. Kaya konti lang. So, dito rin kabilaan dyan mga sir, a-applyan din natin yan. Harap at likod. Tapos, pag na-applyan na natin yan, itong katawan, lalagyan natin ng big check. Ayan. So, ayan. Sabihin, check na yan. Ibig sabihin niya mga sir, okay na yan. So, ibabalik na natin siya sa unit, ano mga sir, para ipakita natin na epektibo yung ating battery acid na pang cellphone. So, power. So, kanina mga sir, ano lang yan eh, hanggang logo lang yan, hindi siya nagtutuloy. Sa charge naman, ganun din, pabalik-balik lang. So, eto na siya ngayon. Matapos nating applyan ng battery acid na pang cellphone. So, check. Oh, ayun. Okay na. Oh. Oh, ayan. Ayos na. Teka, madilim. Patay natin yung ilaw. So, ayan oh, mga sir. Oh. Kita nyo? Ayos na siya mga sir. Oh.
Okay na siya. Naglalag nga lang pero okay na siya mga sir. Eh, brightness natin. Anak ng toko naman itong cellphone na to. Oh. So, ayan oh. Oh, nagtuloy na mga sir. Yung kaninang hanggang logo lang, ngayon hanggang ano na, menu, maabot na siya. So, okay na siya. So, hanggang doon lang mga sir yung tutorial natin. Sa mga hindi pa nakapollow, mag-follow na kayo. At para marami pa kayong matutunan. I-share nyo na rin sa iba para marami rin silang matutunan. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!